Hello guys, magandang umaga. At sa kasalukuyan mga guys ay samahan niyo ako, uh, nandito tayo sa ano, uh, tabi ng uh, ilog. At ang lugar na ito mga guys ay matatagpuan sa aming uh, barangay, uh, Barangay San Juan, uh, Malungon, Sarangani Province. At kung makikita niyo mga guys ay uh, dito tayo sa ano, sa tabi po ng ilog. At ang ilog na ito mga guys ay nung maliit pa tayo ay palagi natin uh, pinasyahan at pinuntahan. At dito tayo uh, naliligo sa lugar na ito mga guys. Kaya lang sa ngayon mga guys ay uh, masyadong uh, mababa na po ang, ang ilog. At ikutin natin mga guys ang lugar na ito mga guys kung saan uh, tayo ay lumaki. Lumaki po tayo dito mga guys at puno-puno ng uh, puno po ng uh, pangarap sa buhay. At dito tayo nag-umpisa rin uh, nangarap at dito tayo uh, tumatakbo-takbo dati mga guys sa lugar na to. At iba na po, uh, may pinagkaiba na po dahil uh, habang tumatagal, ang lugar po ay uh, parang may uh, improve o parang tinatawag nilang uh, kayan, yung parang ali. Dahil uh, mga magtatlong taon na po yan mga guys nung uh, natatapos at ginawa ng mga uh, isa sa project mga guys, uh, galing sa para po ano yan, pang pag-ali po sa baha. Laki po ang pinagkaibahan sa noon at sa ngayon, at maraming salamat na rin po sa ating mga uh, namumuno dito sa ating uh, barangay dahil uh, sa kanilang uh, pamumuno ay may nagawa at marami pong uh, natatapos na project. At hindi naman ibig sabihin mga guys na sila ay pinopromote natin. Ang ating lang mga guys ay kinakailangan natin na uh, tuklasin. At bilang isang uh, kung sa Bisaya pa, uh, isip isa ka lumulupyo mga guys, uh, kinahanglan uh, na kita'y pagpakabana o makialam po tayo kung ano man ang improvement ng kanilang lugar. Dahil uh, marami po tayong uh, videos na ginagawa, hindi lang sa dito. Ay abangan nyo yan mga guys sa ating YouTube channel at saka sa ating uh, profile at saka sa ating uh, F B page. Ay i-upload natin tanan mga guys at lahat naman po ay gumagana. Ipagpaganahin natin lahat ng mga uh, account para po ay mapapansin natin, mapapansin at makikita rin ng uh, iba ang ating uh, ginagawa. At maraming salamat po sa lahat ng uh, uh, sumusuporta at lagi nang uh, tumatangkilik sa ating uh, videos na ginagawa araw-araw po yan. At yan mga guys, uh, makikita nyo at ibabak ko po ang kamera. Ang kinalabasan mga guys ng kanilang uh, ginagawa ay marami namang uh, improve sa kanilang uh, lugar. At nung uh, dati mga guys ay wala pa to.
Ay habang uh, tuwing may baha ay aapaw talaga mga guys doon sa kanilang uh, lugar. Dat kasi uh, dito tayo lumaki mga guys at ranas natin mga guys at naranasan natin at nasaksihan kung paano uh, bumaha ang lugar na to. Dahil uh, sa sobrang uh, laki ng ilog mga guys, lalo na ngayon wala pong uh, ulan dito, makulimlim lang ang uh, panahon, ay asahan natin mga guys pagdating ng uh, ulan, malalakas na ulan, ay may baha na naman na mangyari. At sa kasalukuyan mga guys ay pinagsamantalahan po nating uh, gawan ng video ang lugar na to. Habang uh, hindi pa po uh, bumabaha, baka po ay mamaya ay bumaha ay hindi na po tayo makapaggawa. Uh, At dito tayo mga, mga guys, naka, nakatambay po tayo dito sa ano, sa kabila. Kabilaan po yan mga guys. Makikita nyo mga guys ay dito ay parang uh, pangpang na po. At ngayon mga guys ay pupunta tayo doon sa ibabaw pa, ibabaw ng uh, lugar na to mga guys. Ay mayroon uh, malalaking uh, bato na makikita nyo. Di lang uh, dito. At hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat at magandang umaga. Uh, huwag kalimutan uh, mag-subscribe and paki-like and share sa ating uh, YouTube channel, uh, Bugoy Trucker T V, at paki-hit notification bell. Updated kayo sa lahat ng uh, video na ating uh, ina-upload. Maraming salamat po.